Ayun mga divers, dito na kami sa spot namin. Dito pa rin sa ano, luok namin. Bale tatlo lang kami. Yan si Babonets, yan ano. What's up? Kasi Sunny Boy. So yun, abang-abang lang po mamaya. Sana makahuli tayo ngayon ng bagulan. Makachamba tayo. So mga divers, dive na kami. Eh. Tara.
So yung mga divers, so kumusta po kayong lahat?
Sana naman po wag niyong skip yung ads.
Welcome back ulit sa aking YouTube channel. So nandito naman ulit tayo mga divers sa ating content na mamamana. Yun, at ito yung unang isdang nakita ko mga divers, isang danggit o balawis. So may kalakihan na at good size na ito. So yun, hanap ulit tayo dito at kung anong makikita natin. At ito nga, isang banagan o lobster. So yung good size na rin ito. At pwede na rin itong ibenta natin. So makabenta siguro tayo ng ano ito, mga 100. So goods na.
Lobster.
Yun, may pangbuhay na mano na tayo. So right, so thank you sa inyong panonood mga divers. So sa mga bago pa lang dyan, sana po huwag niyong kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin po. At ito mga divers, isang ipos-ipos. Yun oh. Wow. Ulo lang tinago mga divers. So gold size na rin ito at pwede na rin itong ating pangbenta o pang ulam. So thank you Lord. Nakakahuli pa rin kahit medyo malabo yung tubig dagat. At sana naman madagdagan pa natin ito at para makarami tayo. So okay.
Grabe ang pangit divers.
At dito sisid ulit tayo mga divers kung anong makikita natin dito. At ito nga, isang kanuping o alimama kung tatawagin sa amin. So yung mga ganitong isda mga divers, hindi talaga yan lumalaki. Ganyan lang talaga kalaki yan. At ito nga, mayroon isang talakitok. Yun.
Nadublahan pa natin yung isang talakitok habang ako'y papaahon na sa taas. So, yun o, good size na rin. Pwede na rin pang prito natin o pang paksiw.
Ay.
Okay, so yun. Dito may ano, pwede na ito pang paksiw-paksiw natin mga divers, pang ulam. Yun o, sa danggit hamumuod. At dito danggit ulit mga divers. Yun. So, sobrang likot talaga itong isda na ito mga divers at sobrang makamandag yung tinik nito. Kaya ingat-ingat po tayo mga divers sa mga ganitong isda kasi napakakamandag talaga yung tinik.
Kaalon mga divers.
Sobra. Yun o. Yung may kalaparan na rin. At dito, sisid ulit ako mga divers. May napansin akong isdang isda. Isa pa lang kanuping. Yun. So, yung mga ganitong isda, maglalabasan talaga to pag malakas yung agos. At ito pa. Tsaka medyo malabo yung tubig. Yun. Naglalabasan po ito sila. At dito ulit, ayun oh. Ang laki ng ipos-ipos mga divers. Nasa labas lang, ulo lang ang tinago. Napakaganda talaga ng isda na to pag nakikita mo mga divers. Yun. Sapul yung batok. So, siyempre hindi natin hayaang makawala ito. Isisecure natin agad ito para siguradong pangbenta natin yung mga divers. So, yun oh. Ang lapad. So, shout out pala sa mga ganitong isda. Sa amin ay hindi po ito bawal. Itong pusipos o kung anong tawag niyo dito.
Ang laki oh. Sipos mga divers.
Ang bawal lang po sa amin ay yung parrot fish na kulay green. Yun. At ano, isa din tong uring parrot fish pero hindi naman to ano, gumagawa ng buhangin. Iba yung parrot fish na ano, yung parang parrot talaga yung bunganga. So ito, isang kanuping na naman.
So yun dito mga divers, dive ulit tayo at yun.
Wow, ang laki ng ano mga divers oh. Lapu-lapu yun oh. Tiger lapu-lapu.
Sulit yung pamana natin mga divers. Nasa mababaw lang sila. Naglabasan yung mga isda. Ito. Wow, mahigit 1 kilo ito mga divers. Ang laki. Ang ganda pa ng tama.
Wow.
So yun, may pangbenta na tayo mga divers.
Lapu-lapu.
At siguradong pera na ito.
Laki mga divers oh.
Ang sarap pa naman ito sa tinola.
Lapu-lapu. Woo.
Tapos may halong malunggay. Wow. Sarap. Matamis-tamis yung sabaw nito mga divers. Yun oh. Ang ganda pagmasdan mga divers itong mga ganitong isda. Ang tawag sa amin dito ay tiger na lapu-lapu. Oo. O pugalo. So dito hanap ulit tayo mga divers kung anong makikita natin ay isang kanuping na naman. Yun. Yung mga ganitong mga size mga divers ay pwede na yan. Pwede na yan pangbenta natin. Kasi hindi naman masyado lumalaki ang ganitong isda. So okay na rin. So po, shout out sa inyong lahat po. Minsan lang po tayo nakapamana mga divers gawa ng busy sa trabaho. At ito isang kanuping na naman. You know. Wow. Ganda ng tama. Hindi man lang makagalaw. Shot. Oh, stone shot. You know. Ang sarap din ito sa mga ano, mga divers, prito. Itong isda. At dito hanap ulit tayo. Yun, kung napansin niyo, sobrang labo talaga yung tubig dito. At saka magalaw pa kasi medyo maalon-alon. Pero kahit medyo malabo yung tubig, nakakita pa rin naman tayo, nakakapagpana pa rin naman tayo. Pasalamat pa rin tayo sa Panginoon at binigyan pa rin tayo ng biyaya. So yun, good size na, malaki na itong danggit na ito. So sana po huwag niyong i-skip yung ads natin para naman makapagsahod na po tayo kasi mahigit 3 taon na po tayo nagba-vlog at wala pa tayong sahod, at di pa tayo nagsahod. So ito, isang kanuping na naman mga divers, you know. Wow. Sa pool. Siguradong ulam. Yun. At sana madagdagan pa natin ito at makarami tayo para sulit naman yung gabing pamana natin mga divers.
Okay. At pasensya na rin kayo, minsan ako makapag-upload gawa ng minsan lang tayo nagpamamana mga divers. Pero susunod babawi tayo. Dito na tayo magpupokus sa ating pamamana. At ito yung pinakamasarap na isda mga divers. Isang swanggan. Napakatabang isda nito mga divers. Sarap sa tinola ito, mga nitong isda. You know. Kaso nga lang, ang tigas siya, yung kaliskis. Tigas kaliskisan yan. Pero sobrang taba po yung isda na ito mga divers. You know.
Ayun mga divers, dito na ako sa ano, bahay. Kakauwi ko lang. Ito po yung ano, nahuli natin kanina. Lapu-lapu. Yan, medyo malaki na rin, oh. Yan, tsaka ipos-ipos. Dalawang ipos-ipos. Tsaka mga ano, tambak.
Isang ipos-ipos. Ayun oh, yung mga kanuping oh, di ba? Good size na. Maliliit lang tingnan yan sa camera pero sa personal yan, good size na po yan.
Danggit.
Tignan niyo po yung mga danggit natin. Yan. So, perfect po na mga isda niya mga divers. Except yan sa mga iba kong pinana, hindi ko na pinakita sa camera. Yan po, i-reject na natin yan. Pang ulam-ulam lang po natin yan. At ito, yun, pang ulam lang po natin. Kasi hindi na po yan pwede ibenta natin. Itong mga kanuping lang sa kadanggit yung ibibenta natin.
Yan po lahat natin huli mga divers.
Yun, solid. Oo, natawagin sa akin solid.
Okay na. Tsaka ito yung ano,
So, yun mga divers, ito lang po yung huli ko lahat. Sa mga 3 kilo siguro yan.
lobster. Yan na binalot ko para hindi mamatay.
At may lobster pa tayong isa. So, okay. Yan, binabalot ko po yan mga divers para hindi mamatay. Oo, para pwede pa natin ibenta yan.
Buhay po.